Hello! Welcome to Madam P. Ayan, as in puwet. <laughs> Ako nga pala to si Madam P. At, sorry pala. Ngayon lang ako nakapag-upload ulit ng video. Alam mo naman, di ba? Nagpakulay ako ng buhok. Gusto ko sana maging si Laila, pero hindi natin kineri. So, mas mukha tayong Annabelle. O, so ako na si Annabelle ngayon. O, di ba? O, hayaan mo na. Ngayon, itong reading na ito ay para sa mga Earth sign, Taurus, Virgo, Capricorn. Take only what resonates. Ayan. Pa-subscribe na lang dyan, pa-comment. At kung na-miss mo ako, ilagay mo sa comment section, na-miss mo ako, ganyan. Medyo natagalan lang talaga ako sa pagpapakulay ng buhok na ito. Tingnan mo naman yung buhok ko. Diba? Anyway. Anong meron sa mga earth sign? Love reading to. Siya nga pala, yung mga ganitong reading, hindi lahat binabagayan ito, no? Kasi ito, Saltik channel to. So, sa mga may saltik lang to. Hindi lahat may saltik. Yung iba parang tanga lang, ganun. Gusto nila iyak-iyak, drama sa buhay, ganyan. So, kung ayaw mo ng ganitong klaseng reading, pwede ka mag-next video. Okay? Hindi ka naman pinipilit. Pero yung iba kasi gusto nila ganito, so bahala ka sa buhay mo. Nakikita mo yung evil eye ko? Tignan mo to. Yan. Kabahan ka. Oh, mag-next video ka na lang kung ayaw mo ng ganito. <laughs> Minsan na nga lang bumalik, ang sungit pa eh, no? Anyway, The Hierophant, Taurus Energy, Major Arcana, Page of Pentacles, Taurus, Virgo, Capricorn. Ah, that is you, Earth sign. Okay, nakikita natin unti-unti mo nang inaayos ang buhay mo. Buti naman. Huwag ka masyadong, kasi yung iba sa inyo, masyado nang na-addict sa pagtatarot reading, tarot, panonood ng tarot reading dito sa YouTube. Eh, wala na, 'di ba? Hindi na inayos ang buhay. Naniwala na lang sa, oh, bukas sabi, siswertehin ako, siswertehin ako bukas. Oy, sarap mong kutusan eh, no? Siyempre, ikaw pala ang gagawa ng swerte sa buhay mo. Kung gusto mo umayos ang buhay mo, ayusin mo ang buhay mo. Ayusin mo ang pagmumukha mo. Hindi lagi ka nakabusangkot. Kaaga-aga, yung iba sa inyo kaaga-aga nakasimangot na. 'Di ba? Nagigets mo yun? Ikaw mag-aayos ng buhay mo, hindi kami. Mga tarot reader dito, wag kang ano. Iba magko-comment yan, oy, manifest, manifest. O manifest mo mukha mo. Gawin mong makapal ang mukha mo. Huwag mong gawing manifest. Di ba? Gets mo yun? Ayusin mo ang buhay mo. Hindi kami mag-aayos niyan. O yung iba sa inyo, inaayos ang buhay nyo with the Hierophant. Kasi ang daming lesson na natutunan mo nitong mga nakaraan. Ang dami mong kamalasan, oh. <laughs> Yung iba dyan, oh, ay.
Diba? Oh. So, minalas-malas ka sa buhay. Ngayon, inayos-ayos mo ngayon ang buhay. Yung iba pera, inaayos ngayon ang pera nila. So, unti-unti na ito maayos. Good luck. Kung ano yung mga natapon na sayang. Katulad nga nito, tingnan mo yung bata dito, oh. Ah, teka lang, hindi maayos ang video. Pag kasi madilim na ganyan, nakikita yung mga poros ko eh. Ah, diba? Pag maliwanag, para akong ano eh. <laughs> Oh, diba? Kaya mo na. Pumangit na akong pumangit. Basta ito ipapakita ko. Ah. Di ba nahulog yung mga plato? O, iyan. Parang yung pera mo yan. Kung ano man yung mga nahulog na pera mo na natanggal sa buhay mo, wala na, scam or what. I-let go mo na. Alangan naman. Alangan naman sakalin mo pa yung scammer na hindi nagpapakita sa'yo. Alangan naman. Tapon na yun. O, yan o, the tower. Huwag mo na intayin. Wala na yun. Mag-focus ka na lang sa kung ano pa yung dadating sa buhay mo. Yung mga nawala na, wala na yun. Tapon mo na. Whether kaibigan, katrabaho, pera, diba? Ano yung mga nawala? Tapon mo na. Alangan naman. Hayaan mo na yun. Goodbye, goodbye na dun, diba? O, Ten of Swords, ito yung person na nakakonect mo. So, may ending na nangyayari sa inyo ngayon. Pag di pa nag-end, ewan ko na lang. I-end mo na. Diba? Kumuha ka ng ano, ng, ang tawag dito? Barel. Barilin mo na yung person mo. Kakayamot. Pag di pa kayo natapos-tapos eh. With the Ten of Swords, nakikita natin yung ending sa inyo ng person na ito na with the Strength card. Naging matibay din. Kasi yung iba sa inyo, bago mag-end, ang dami ding pinagdaanan. O, ibig sabihin, bago ka nagising sa katotohanan, naging tanga ka muna ng paulit-ulit. So, iba sa inyo, ha? O, with the Two of Pentacles, Taurus, Virgo. Ay! Wait lang, gusto ko ng konting liwanag. Nadidiliman ako. Anyway, yung iba sa inyo, nakakita tayo may choices. Two of Pentacles, nakikita natin may choices ka sa buhay. Kaya pala nag-end yung mga nakaraan sa buhay mo kasi may bago. O, di ba? With the Tower. Sabi ko nga sa'yo, kung ano yung mga nag-end na sa, bakit mo pa ibabalik? Eh, nakuha mo na yung mga lesson na dapat mong makuha dyan. Diba? Diba? Anyway, anong emosyon nyo sa isa't isa ng person na ito? Hindi ako masyadong makapagsalta ng maayos, ha? Medyo, ano, nahirapan akong magsalta. Huwag mo nang intindihin yung intindihin mo na lang yung sinasabi ko. Ayan ka na naman, manipis, manipis ka na naman.
Queen of Swords. Oh, di ba? Gusto mo na i-cut off tong tao to kasi nakakasura na eh. Ikaw na rin mismo sa sarili mo na iyamot ka na eh, with the Magician. Nakikita natin parang pwedeng nakita mo yung mga totoo sa kanya na parang hindi ka na naaaliw. Sabihin niya sa'yo maganda ka, halimbawa gumising ka sa umaga. Oy, ang ganda naman yan. Parang hindi ka na naniniwala. Eh, leche ka, binobola mo lang ako. Binola mo na ako ng maraming taon. Tama na, hindi na ako naniniwala. Yung iba sa inyo, nagising ka sa katotohanan na mga pinagsasabi sa'yo na itong taong, wag na sa kagandahan mo, okay? Wag na sa kagandahan mo. Yung iba sa ibang bagay. Pwedeng nagsinungaling siya, pwedeng ngayon, nagising ka na sa totoo. Nagets mo yon? Parang ngayon, naisip mo, ay, wala na siya mai-scam sa akin, visit siya. Parang gano'n. Yung iba sa inyo, kung hindi pagmumukha mo yung binola sa'yo, maaaring yung wallet mo. Oh, parang ayaw mo nang magbigay ngayon kasi, gets mo yun? Nakuha niya na lahat sa'yo. Alangan naman, katanga-tanga mo naman. Pag binigay mo na lahat. Binigay mo na yung ganda mo, binigay mo pa yung wallet mo, anong bibigay mo? Ngipin mo? Ha? Bakuran mo na yan, lagyan mo ng ganito, brace. Diba? Gets mo yun? Anyway, <sighs> anong emosyon ng persona ito sa'yo? For Earth sign. Five of, ay, nalulungkot siya. Ganda mo, girl. Nalulungkot siya. Hindi siya sigurado. Ay. <laughs> Hindi para sa lahat. Yung iba hindi siya, yung iba, hindi naman nalulungkot. Pero may mga offer sa kanya na hindi siya sigurado kung paano niya tatanggapin. Gets mo yun? Ay, gets mo yun. Pwedeng may kinalaman sa pera. O yung iba, wala naman, yung iba nalulungkot, yung iba hindi. Kasi, yung iba Five of Cups kasi nagpakita kanina. Ngayon, Four of Cups pala ito. So, yung iba, hindi naman siya nalulungkot. Gets mo yun? Tsaka just in case na mag-o-offer ka sa kanya, parang hindi rin siya sigurado kung tatanggapin niya yung offer mo. Kasi parang, eh. Kung mag-o-offer ka, Five of Pentacles, Taurus, Virgo, Capricorn, namomroblema siya sa pera. Animal siya. Nung nandyan siya sa'yo. Ang sarap-sarap ng buhay niya. Ngayon, namomroblema siya sa pera. Kasalanan niya yon. Eh, bakit tanga-tanga tao? Bakit naman kasi niya ginawa yung mga bagay na hindi niya ginawa? Diba? Diba? And with the Justice card, eto na, lumalabas na yung totoo dito sa taong to. What will happen in the future sa inyong dalawa?
So, ay, may desisyon ka in the future with the Two of Swords. Mananatili ka man tanga o ano, with the Four of Wands, nakikita natin magiging maganda na yung iyong finances, career, magiging stable. Yung iba sa inyo, may mga desisyon ka na gagawin pagdating sa iyong finances na makakatulong sa'yo para maging mas maganda pa buhay mo. Gets mo yan? Diba? Parang buti naman. And then with the Eight of Swords, Gemini, Libra, Aquarius energy. What's with the Eight of Swords? <laughs> Hindi kasi ako makatawa, guys. Gusto ko man tumawa na talagang, ano, medyo tahimik lang kasi natutulog yung mga tao. The Fool is here. Oh, nakikita natin. Nakikita natin. May something na magte-take, may someone na magte-take ng risk sa'yo. With the Six of Cups, pwede may kinalaman sa past. Nakita tayo ng sexual connection sa iyo na, tsaka sa taong to. Bagong, oh, yung iba yung mga expired na ang mga matres, wala na akong magagawa sa matres nyo, ha? Huwag niyong kunin tong reading na ito, part ng reading na ito. Hindi ka nakaka-relate. Yung sabihin sa'yo, yung iba sasabihin, hindi na ako nireregla. Pakialam ko, butas pa rin naman yan. Bakit tinahian mo ba yan? Pinatahian mo ba? O yung iba sa inyo sabihin, hindi, masyado na ako matanda, marami na akong apo. O di huwag mong kunin yung part na yon, di ba? Dali-dali. O. Yung iba lang na mga open pa, mga open mind, yung part na ito para sa mga open-minded at saka open pa ang mga matres at meron pang mga ano, mga 1 centimeter ang sipit-sipitan, okay? So kung ang sipit-sipitan mo mga below, ano na, below 0 degree o ano nang nangyayari dyan sa sipit-sipitan na yan, huwag mong kunin yung part na yan, okay? Okay. Lubat na daw ako, sabi ng ano. Anyway, what will happen in the future? Huwag mo naintindihan itong past na, sa totoo lang with the Eight of Cups. Mag-focus ka na sa future. Yung past mo, hayaan mo siya, namamroblema siya sa pera ngayon, di niya ma-accept-accept yung mga offer sa kanya dahil di niya alam paano i-accept. Queen of Pentacles, nakikita natin in the future, may someone na stable, may, oh, dito tayo, may pera tong next person. At saka tong next person to with the Seven of Pentacles. Pwedeng may pera siya pero hindi niya alam kung anong gagawin sa pera niya. Oh, gastusin natin yan. <laughs> Hindi, yung iba hindi nila alam kung paano mag-grow. Tapos pwedeng kailangan niya na financer lang siya, gano'n. <laughs> May pera pero hindi niya alam paano palalaguin. Pwedeng gano'n. Ikaw yung mas marunong pagdating sa bagay na yun. Gets mo? Tapos with the Lovers, Gemini energy, this is the Lovers card. So, relasyon, connection, dut-dutan sa inyo ng person na ito. With the Sun, magiging mas masaya ang buhay mo kasama itong bagong person na ito.
Kasama ang bagong person na ito. Kaya nga, huwag mo na intindihin yung past person sa buhay mo. Thank you for watching. I love you all and bye.